Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Hi there mga ka-Budol! Welcome back to my channel, Jeng's Review Corner. So ayan, today I'm so excited kasi pupunta tayo ng Pangasinan. So yes, magsuswimming kami sa beach. So kung may plano kayong mag-swimming ng family nyo and friends nyo, sumama kayo, tapusin nyo tong buong video na to hanggang dulo para makita nyo kung maganda yung pupuntahan namin at kung sulit ba at saka kung magkano yung magagastos. And syempre, gusto ko ipakita sa inyo lahat ng nandun so para magkaroon kayo ng idea. So tara na mga ka-Budol, sobrang excited na ako. Let's go! So ayun guys, nandito kami ngayon, nag-stop over kami dito sa parang palengke. Actually, 1 hour na lang nandun na kami sa destination namin. So wala kasi kaming masyadong dalang food na luto na. So eto maganda to kasi bago kami dumating dun sa resort, bibili na kami or mamamalengke na kami dito para fresh yung kakainin namin. So tara, samahan niyo ako.
18 hours na. Ay, magdala ka daw dalawang maliit.
Ay, sir, hipon, pampano, malaga. O, dito na lang po, yellow pin, bangos. Tona.
So ayun mga kabudol, nandito na tayo sa Cabongaoan, Pangasinan. So dumating kami ngayon dito ng 2:20 PM. So almost 6 hours yung biyahe namin. O di ba nakakaloka? Ang layo kasi, pero I think worth it naman kasi sa nakikita ko maganda yung lugar. So guys, ito tutuluyan namin yung Villa Venize. So ipapakita ko na sa inyo yung pag-i-stayan namin today. So ito na guys, papasok na tayo dito sa bahay na kinuha namin para magstay tayo. Ayan. Hi! Ayan, yung mga kasama po namin, ayan. Tapos ayan. Napakalaki ng bahay, nakakatuwa. So, ito yung kitchen. Ayan, nakapaglagay na kami ng mga gamit. Kahit papano. Well, actually, yan, yung rice cooker. Tapos yan yung mga kutsilyo, ayan, mga plato, tsaka mga konting kutsara. Actually, hindi nga konting kutsara eh. Ayan, ang dami niyan. Tapos may mga baso. And then, tong stove, tsaka yung kaldero, and tong takore. Ayan. Nandito na siya lahat. So, kung wala kayong masyadong dalang gamit, ayan, meron nang nakaready dito for you. So, yan yung kitchen. O, diba? Bongga. Ayan. Tapos guys, eto yung dining table. Ayan. O, diba? Ang laki din. So, ayan, ang daming upuan. So, kung madami kayo, okay pa rin. So, ayan. <laughs> Mga baon namin nandyan pa. Ayan. Okay, so kung gusto niyo manood ng television, ayan, merong available. Tapos ito guys, CR check tayo. Ayan. Hi! Ayan. <laughs> So, ito yung CR niya. Looks good. Ayan. Siyempre may bidet. Tapos may shower naman. Ayan. So, okay naman siya. So, dalawa yan. Actually, ito yung unang CR. Tapos, meron din sa kabila. Ayan, right here. Ayan. So, may shower din. Tapos, may bidet. Ayan. Tapos, ito yun. May sink. So, ayan na naman ako. Hi, guys! <laughs> So, labas na tayo sa CR. Tapos, guys, ito pa. Dalawa yung kwarto niya. So, pasukin natin tong isang kwarto. Ayan siya. Ayan.
So, syempre, meron siyang aircon. Ayan. Tapos, ayan, double deck siya. So, merong malaking kama sa taas. Tapos, meron ding malaking kama dito sa baba. Ayan. Tapos, ayan, meron pang dalawang foam dito sa floor. So, pwede nyong hatakin yung isa pa nasa ilalim. Ayan. So, ilalagay nyo yung foam dito sa lapag para pwede ring may matulog dito. Ayan, meron siyang sariling banyo. O, diba? Pasukin natin. Ayan. Saan natin ilaw? Ayan. So, sa kwarto na to, sa room number 1, meron siyang sariling CR. Ayan. Okay. Tapos, ayan, may salamin. Nawala nga lang yung lababo dito. So, siguro, papagawa pa siya. So far, ayan yung CR dito sa room number 1. Doon kasi sa kabilang kwarto, guys, walang CR doon. So, isang kwarto lang yung may CR. Ayan. Ayan. So, punta tayo sa kabilang kwarto. Papakita ko na sa inyo. Ayan. Hello po! <laughs> Papakita ko lang yung isang room. Ayan. So, ayan din. Double deck din. Hi! O, diba? Ganda. <laughs> Yan yung mga kasama namin dito. Ayan. <laughs> So, ayan. Ayan yung isang room. So, pwede nyo rin kunin yung tatlong foam sa ilalim ng bed para pwede nyo ilatag dito sa floor para may makatulog pa ng mas madami. Ayan guys, so ngayon medyo pahapon na. So, hindi muna ako nag-video kanina kasi kumain <laughs> muna ako. At saka napagod kasi ako sa biyahe. So, nagpahinga muna ako ng bongga. So, ngayon medyo pahapon na, pa 5 PM na. So, malapit na mag-sunset. So, pupunta na tayo ngayon sa beach. Ayan, nakikita nyo, nagpalit na rin ako. Ayan. So far guys, ang ganda dito. So, natutuwa naman ako. So, papunta na tayo ngayon sa beach. Ayan. So, don't worry guys kasi bukas, 2 days naman kami dito. So, bukas, babalik ako dito sa dagat. Papakita ko sa inyo ng bonggang-bongga yung dagat ha, habang maliwanag pa. So, ayan na guys. Nakikita nyo. Napakapino ng sand. Nakakatuwa. Puting-puti at saka halos walang bato. Nakakatuwa kasi ayan no, sobrang pino. Ang ganda. Tapos, ayan. Ayan.
And look at that, oh. Diba? Meron parang mini lagoon dito na pwede rin kayo mag-swimming. Ayan oh, pwede to sa bata kasi. Mababaw lang siya. O, di ba? Nakakatuwa. <laughs> Ah, sarap! <laughs> Good morning, guys. Okay. I'm not sure kung anong oras na. Ayan. Diba? Ayan na. Medyo mataas na yung araw. So, excited na ako. So, mag-breakfast na tayo. Tapos, magpapalit na ako and then, magsiswimming na tayo ulit. Ayun guys. So, day 2 na ngayon namin. So, ayan na. Pupunta na ako ulit sa beach. And here's my outfit for today. Ayan. Diyos ko, naka-topless ako. Good luck sa akin. <laughs> Buto-buto yung makikita nyo. Pasensya naman na. Ayan na guys. Nandito na ako sa shore. Oh my God. Ang init. So, ganda talaga dito guys. Lalo na ngayon, kitang-kita na yung lugar.
Wow!
Paano? Ayan, ganyan. Ayan. Ayan. So ayun mga kabudol, ngayon tatry natin tong famous fruit shake nila dito kasi ang bongga dito guys. As in fresh fruits yung isi-shake nila. Tapos ayan, dami nilang ino-order. So meron sa akin sinasabi si ate na nagtitinda dito. So sabi niya pwede daw paghalu-haluin lahat ng fruits na available dito in one shake. O di ba bongga yun? So kung gusto niyo mag-avail nitong fruit shake nila, meron silang 70 pesos at saka 90 pesos. So tara, i-try natin.
Sir Jing, ito po na po yung inyong order na 7 season fruit shake.
Thank you! Yes, lahat ng fruits meron dito sa shake na to. So, na-excite na akong tikman kung anong lasa niya.
I hope you enjoy, sir, your fruit shake.
Thank you!
You're welcome po. God bless.
So, ito na guys, titikman ko na.
<laughs> Grabe! Uy, di ko na-expect yung lasa. Nalalasahan ko yung lemon. In fairness, tapos para siyang lasang honey. So, alam mo yung parang naghahalo yung matamis tsaka maasim. Hindi ko ma-explain, pero masarap siya guys. It's like eating or drinking honey na medyo maasim. O di ba honey matamis tapos medyo maasim. So, it's really unexpected. So, yung lasa niya, it's a must try talaga. Ano si ate? Ate, ang sarap!
Thank you.
<laughs> So, ayun mga kabudol, sabi ng mga kasama ko, pupunta daw kami ngayon sa attraction dito sa Pangasinan, which is yung Death Pool. So anyway, bago tayo pumunta doon, if you're enjoying this video, please paki-like nyo naman. And syempre, huwag niyong kakalimutan mag-subscribe sa channel ko, Jeng's Review Corner, and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong vlogs na ilalabas ko. And if you love your homie, please don't skip ads. So ayun mga kabudol, eto naman, papunta naman kami dun sa attraction nitong resort na to, which is yung tinatawag nilang Death Pool. So yun yung parang may sinkhole sa gitna, tapos may mga lumalabas na tubig dahil sa waves, tapos parang hihigupin ka raw pababa. So nakakatuwa, so excited na ako. Hindi ko alam kung itatry ko siya, syempre kasi bawal mabasa tong camera ko. So i-video ko kung ano yung itsura ng Death Pool. So guys, ayan, o diba? Kamusta naman yun? <laughs> Ayun, ang daming bato, pero ang ganda. Grabe. Tapos ayan yung dadaanan nyo papunta dun sa tinatawag nilang Death Pool. Ayan. Syempre, ingat-ingat lang tayo. Mabato. Ayan. Diba? Okay din naman. Di naman siya ganun kahirap. Basta dahan-dahan ka lang lumakad. Ayan. Grabe guys, ang ganda oh. Oh, diba? Okay, ayan. Oh my God. <laughs> Dahan-dahan lang talaga, nakakatakot. Ayan, diba? Ayun na sila, yung mga kasama ko, layo na. Oh my God. So, na-late na talaga ako. <laughs> Hello guys, ano to? Hello, ayan, ito dito sa gilid. Oh my God, kailangan mo humawak sa puno. Ayan.
Okay, tapos, o diba? Kamusta naman yon? Dahan-dahan, baka dumasdos ako. <laughs> Ah! Ay, sumabit ako. <laughs> Ayan siya, guys. <laughs> Kamusta naman yung dadaanan, di ba? Ayan. Ayan na. So, may nakikita akong mga taong pabalik. Ayan, parang medyo mahirap din pabalik. 'Di ba? Ba't ba ako sumama-sama? <laughs> Mababago ka pala dito. Ayan. Oh my God. 'Di ba? Sumasabit-sabit ako. <laughs> Ayan guys, oh, kung hindi ka maingat, kamusta naman 'yun? Diyan ka babagsak. Tusok-tusok ng mga bato. Ayan siya. Ah. 'Di ba? Tuloy tayo guys, kahit ang hirap na. <laughs> So ayan siya guys. 'Di ba? Good luck. <laughs> Dahan-dahan talaga. Hawak-hawak ka na lang dito sa mga batong to para hindi ka mahulog. Dahan-dahan talaga. Ayan. Oh my God. It's quite challenging <laughs> sa pagpunta doon. <laughs> Pero it's okay kasi I think worth it naman kasi tingnan nyo, ang ganda ng view. Diba? Very relaxing. Ganda. Ayan na. Medyo may patag na ako nakikita. Oh my God. Ayan na. Ayan. It's kinda relaxing naman kapag wala masyadong bato-bato. <laughs> Sarap ng ano guys, hangin, tubig. Amoy tubig dagat, tapos fresh air. My God. Love it. So ito guys, tuloy ang lakad ulit. So ito guys, o diba? My God. Parang may papanik na hagdanan. Diyos ko dahil, ang dulas pa. Oh my God. Kaya wala na agad sila. Naiwan na nila ako. Ayan. Huwag naman sana sumabit itong mga damit-damit ko pa. Ayan. Okay, ito pala yun.
Grabe guys, ito na. Hala, ang ganda pala talaga. Oh my goodness. Ayan oh, ang ganda. Aray ko. So ito na siya guys, finally. Ito pala yung tinatawag nilang Death Pool. Ayan. Nasa gitna nga. Ayan oh, nakikita nyo? Yan, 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 yan. Nasa gitna. Ayun oh, diba? Lumalalim. Tapos, ayan oh. Parang hinihigop yung gitna. Oh my God. Parang pag pumunta ka dyan, mamamatay ka na. <laughs> Wow! Oh my God. Ang ganda guys. Oh my God, worth it naman pala talaga. Super worth it yung pagpunta dito kahit mahirap. Yung trail papunta dyan sa Death Pool na yan. Ayun, ang ganda. Isuszoom ko ha. Ayan oh. Ang ganda niya guys, lalo na sa personal. Wow, amazing.
Iano mo? Labas mo yung puwet mo. Yan. Sige pa. Iano mo pa. Ilabas mo pa yung puwet mo.
Jake! Yung video ko.
Ay!
<laughs>
Yan.
Okay. Punta tayo dun sa mas malapit. Ayan. Pwede naman bumaba dyan guys eh. Sa Death Pool. So, lakad tayo. Halos gumapang na ako dito guys. Huwag lang ako masugatan <laughs> at madulas. <laughs> Oh my God. <laughs> Diyos ko day! Diyos ko day! Teka lang! <laughs> Para na akong bulate guys kung nakikita nyo. Halos hindi na ako nakatayo. Para talagang hindi ako madulas. Gumagapang na lang talaga ako. <laughs> Disadvantage pa tong damit ko. <laughs> Kasi nahirapan ako lalo. Sumasabit ako. Ayan guys.
Ganda. Eto na guys. Ayan na. <laughs> Finally, nakababa na tayo sa floor. Kung nasan yung death pool. Ayan, grabe. Grabe, ang hirap puntahan. Pero, yeah, worth it naman kasi napakaganda ng lugar guys. Tignan nyo. Diba? This is paradise. Grabe. Lapitan natin yung parang kumukulo-kulo. <laughs> Ayan, oo, diba? Bongga, parang kumukulo-kulo lang. <laughs> Ayan yung maliit lang yan. Tapos ayun yung malaki.
Ano? Baba dyan, dyan.
O yan. O, diba? <laughs> Yan yung maliit lang yan, guys. So, iba pa yung malaki. Ayun yung malaki. Diba? Ayun, oh. Grabe. Lapit kaya ako? <laughs> Chareng. <laughs> Baka lamunin ako niyan, my God. Okay lang kung wala akong hawak na camera eh. Kaso, may hawak akong camera. So, ayan. Hindi kasi waterproof yung camera ko, guys. Kaya wag niyo i-skip yung ads. Para may pambili naman ako ng GoPro. <laughs> Diba? Para pwede na tayo lumusong sa tubig next time. So guys, ayan. If you love your homie, don't skip ads, okay? Ayan guys, ito yung pinakamaliit na butas ng death pool. Ayan oh. <laughs> Diba? Medyo familiar sa akin yung itsura. Alam niyo parang sa washing machine. Ayun. Diba? <laughs> Ganun siya. Ganun yung feels. Oh. <laughs> Medyo nakakatawa pero pag lumublob ka dyan, good luck. Baka higupin ka na talagang tuluyan. Ayan, oh, diba? Ang galing guys, nakaka-amaze. Kahit parang washing machine lang siya talaga. Ayan. <laughs> So ayun mga kabudol, eto hapon na. So pauwi na kami, pa-check out na kami dito sa pinagstayan namin na Villa Venize. So anyway, kung ako yung tatanungin nyo, grabe, sobrang sulit kasi talagang ang sarap mag-swimming dito. So dapat itry nyo din pumunta dito sa Cabongaoan, Pangasinan kasi grabe, ako masasabi ko, ang linis ng lugar, ang ganda ng tubig, talagang mae-enjoy nyo. At saka yung mga napakita ko sa inyo, di ba, dito sa video na to, kung pinanood nyo talaga ng buo, sobrang maa-amaze kayo kasi sulit na sulit yung ibabiyahe nyo papunta dito. And syempre, pag pumunta kayo dito, dito na rin kayo magstay sa Villa Venize kasi masasabi ko na, di ba, ang ganda ng bahay, ang laki, ang lakas ng mga aircon. At saka may mga gamit na. So kung wala kayong masyadong gamit na like utensils, mga plato, ready na yan lahat dito para sa inyo. So hindi na kayo mag-e-effort magdala ng mga yon. So itong Villa Venize, highly recommended ko talaga. Again, para makontak nyo sila dito, i-message nyo lang sila or i-chat nyo sa kanilang Facebook page, Villa Venize. So there you have it guys. Thank you so much for watching. Sana na-appreciate nyo tong video na to, nag-enjoy kayo. So kita-kits tayo ulit sa next vlog ko. Ingat tayo palagi. God bless and remember, stay cute!